Oh, strawberry banana.
So hello Sagayap Fam Squad! Ito nga pala yung mga ganap bago ako umalis papuntang Mexico. Dahil nga sobrang init ngayon sa Calgary, ay nag-request sa mga kids na mag-ice cream daw kami. Alam mo naman kapag ganito kainit, tayong mga Pinoy mahilig sa refreshment. Kung hindi ang halo-halo, syempre yung ice cream. Ang unang plano nga namin ay pupunta sa may Village Ice Cream Bridgeland Northeast. Pero dahil nga malayo-layo sa amin ay nag-google na lang ako ng mas malapit na ice creaman. At ito nga yung lumabas, yung Roll Me Up Ice Cream na malapit lang sa amin, seven minutes drive. After nga rin namin mag-ice cream ay pinramis ko kasi sa mga bata na pupunta kami sa park. After mo nga pumili ng flavor ng ice cream, ito na yung gagawin nila. Meron silang imimix na ibang ingredients at pagkatapos ay hahaluin na nila. Pagkatapos nga nila i-flat ay scrape na ito hanggang sa mag-roll lang shape. At pagkatapos ilalagay nila sa isang cup. Ang in-order ko nga pala ay ang pistachio. Strawberry banana naman kay Adele, mint Oreo kay Kuya Liam at blueberry cheesecake naman kay Mami Aima. Pagkatapos nga nila magawa yung order mo, ay papipiliin ka na nila ng dalawang toppings. Masasarap nga rin naman yung mga toppings kasi coconut, lychee at mango. Kaya lalong nagpadagdag sa sarap.
That's it.
At dahil nga first time namin dito at first time rin namin matitikman yung ice cream, kaya nag-share-share rin kami ng mga cups. Salit-salitan din kami para malaman namin kung ano talaga yung mga masasarap. And honestly, panalo talaga lahat ng flavor. The only comment lang ay mabibitin ka talaga. Dahil parang feeling ko ay onti ang serving or sadyang matakaw or mabilis lang talaga kami kumain.
Yay! Yay! <laughs> Yay!
Gaya nga ng pinramis ko sa mga kids ay dinala namin sila sa park. Makikita mo kay Luis na excited na excited. Dito nga pala kami pumunta sa may Prairie Wind Park. Palagi nga rin kami dito kasi ito yung pinakamalapit na malaking park dito sa Northeast Calgary.
Whee! Luis, here, here. Slide. Ala, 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 di tatawid, tatawid, tatawid. Good job.
At tulad nga ng ini-expect namin, ayaw pang umuwi ni Baby Luis. Kung hindi nga lang kasi ako papasok sa work ay magtatagal pa sana kami.
Let's go home.
Binilan nga rin pala namin si Adele ng iPad bilang reward niya. Kasi minsan siya yung nagbi-video sa amin kapag gumagawa kami ng reels.
Thank you, Mommy and Daddy, for the iPad. I feel so happy.